So guys, pumunta na nga ulit ako dito sa Taipei Main at uh, maghahanap ng makakainan. Ito nga pala itong dinadaan ko, dinadaanan ko na to ay paakyat na to sa sa pinaka second floor niya. Mataas itong underground ito ng Taipei Main. Kumbaga itong elevator na to, mahaba ito. So andito na nga ako sa pinaka second floor ng underground ng, kumbaga basement pa lang to, basement one, may yung bin, pinanggalingan ko basement two yun. Ngayon andito na tayo ulit sa information. Ayan. Dito kami makikita ng ito, ang kasama ko na to. Si tawag ko sa kanya Mahal. Ayun. Kung makikita nyo dyan, maraming nakatambay ng mga tao dyan, yan, yan. Kung ba maluwag yun. So ito, paakyat na kami dun sa kainan.
Voice over ko na lang ito mamaya.
Dun sa second floor nito, marami ito makakainan.
Oo.
So, mag-elevator ka o maghagdanan ka, pwede rin naman. Dito, may, may maraming pagpipilian na kainan dyan, may malalaking restaurant dyan na nakapwisto, kumbaga yung mga masarap na kainan. Pero ang kinainan lang namin ay dito sa may, may mini food court ito siya. Kaya dito, ito siya, mini food court ito. Diyan may mga pagpipilian kang makakainan. Kung may mga pwesto-pwesto dyan na maliliit, kumbaga dyan sa labas ay mga turo-turo na yan na kainan. So, yun. Habang ano, habang hindi pa kami namili ng aming kakainin, eh, umu- naghanap muna kami ng makakain, eh, ng mauupuang misa.
Maghanap muna tayo ng ano. Ayan o.
So ito, namimili na nga kami ng order namin. One in two ang pinili naming kainin. So masarap yung mga pagkain dito. Yun na nga. At uh, yung number na yan, dyan mo antayin yung number mo para pick upin yung order.
Pili ka na.
So habang nag-aantay, eh, kwento-kwentuhan lang muna. At uh, yun, luma tinawa, nag-plus na nga yung number namin doon at uh, pinick up ko na rin yung uh, pagkain namin. So, ma so sa halaga ng dalawa siguro na yun, mga three hundred plus ang binayaran ko. Masarap din yun. Solve na solve ka na rin. Kumbaga eh, mas masarap pa sa sa mga street. Kung hindi naman as in na masarap, kundi makakaraos ka na rin. Diyan yung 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 yan yung yan yung malalaki, yung malapad na yan, bilog na yan. Uh, oyster yan ang halo niyan. At saka isang sabaw, saka kanin. So yan guys, yung dalawang order na yan ay three hundred sixty-eight N T dollars na yan, dalawa na yan. May kasama ng kanin, sabaw, hindi ko nga alam kung ano tong tawag dito sa kanila. Yan yung yan may ano yan, cornstarch at saka itlog at tapos uh, uh, oyster sauce. Saka pala at nagdala na rin ako ng uh, yung ampalaya na linuto ko sa dorm, dinala ko yan, pandagdag na rin para hindi masayang. Kasi minsan pag ano na lalo ngayon mainit, is, madaling mapanis yung mga ulam, kaya dinala ko na rin. Yun, sinubo ko na rin at tinikman, ay napakasarap talaga guys. Kung Kung matitikman nyo yan at mamamasyal kayo dito sa Taiwan at uh, yan ang uh, uh, tikman nyo ding uh, putahe, kumbaga street uh, foods. Hindi na rin matatawag na street foods kasi yan kasi maganda yung stall nila. Madaming kainan dito sa second floor na to. Magkabilaan. Mayroon pa sa kabilang dulo-dulo na yan, yung doon dyan sa Taipei Main. So ayan. At uh, napasarap ng kain at uh, sobrang busog. Tapos sold na rin, nakaraos na rin sa sa kain, yung kainan na yan. Yan, sumubo na ako niyan. Siyempre, yung kanin, may kasamang ano yan, may kasamang uh, doon sa ibabaw may toppings na gin, inadobong giniling na pork. So yan, ubos na lahat. Simot yung pagkain namin ng dalawa. Yung isa, naantok na, si Mahal. Inaantok na yan kasi busog. At uh, ito, uh, simot lahat ng aming mga kain. So, kwento-kwento muna.
Peace out.
So yun lang for this video. Thank you for watching. Bye-bye!